Yan, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. So, nandito po ako ngayon sa Makati po. At ako po ay waiting sa kapatid ko. And so, sa susunod, sasabihin ko po sa inyo kung anong ginawa ko dito. Kapag ka meron pong development na po. Meron po akong plano na magbabago sa buhay namin. So, tsaka ko na lang po i-share kapag ka meron na pong positive na result. So, sana maging tagumpay po yung mga nilalakad ko po dito sa Makati and soon, yan, inform ko po kayo kung ano yun. Makikita, mapapanood niyo po dito sa vlog ko kung ano po yung mga inaasikaso ko po. Ay nako, pauwi na po ako. Kanina pa kami dito alas 8 ng umaga. So ngayon ay araw po ng Huwebes. So maaga kami umalis. Around 6 a.m. umalis na po kami ng kapatid ko. So nandito po ako sa bandang Makati. Wait ko lang yung kapatid ko. Meron lang pinick up siyang item kasi nagde-deliver kasi yun. Parang Move It yata. Pinick up lang siyang item para pag uwi namin ng Caloocan eh medyo ano kami, hindi sayang yung kanyang biyahe. So, pauwi na kami. Ano? Okay na? Saan? Dito?
Maliit lang.
Ah, maliit lang?
Parang ganyan lang yung
Oh, nag-video ako yun. Hello ka naman. <laughs> Parang ano?
Ano?
Mamaya na tayo magkapote pagka ano, pag medyo lumakas. Ito ano tong ano to? Tricolor. Okay. So, ayan. Uwi na kami sa Caloocan. See you.